Bali, nung ano, nung inupahan na, paano kasi, ilang beses kaming nagpalipat-lipat. Medyo pricey yung ano sa Makati. Minimum 8K studio type. Pagpasok mo, medyo nandun yung ano, yung sala, sala lang sa umaga, paggabi tulugan. Yun lang yung space ng inupahan namin, parang CR lang. Siyempre masikip. Hindi kami ano, kaya lang tiis lang kami kasi nga wala kaming no choice eh. Kahit tatlo kaming may ano, may trabaho, may makatrabaho na yung anak ko. Kahit anong tipid mo, parang kulang pa rin. Dati nung magkaroon ng Yolanda, yun ang pinaka ano namin. Bali, ang original plan talaga namin, mag-retire na kami sa probinsya.
Hinagupit ni Super Typhoon Yolanda ang Eastern Visayas at iba pang kalapit na probinsya.
Kasi nga nandito kami, hindi namin alam, na-wash out yung ari-arian. Ako po si Nathan, taga Pasinaya 1, Bulacan. Ako ngayon ay 50 years old. At ang pinagkakaabalahan ko ngayon ay sa samahan ng SPPC sa chapel. Yung kasi yung hipag ko, yung ahente, mayroon na dito sa Bulacan. Ano na, dati na siyang taga rito. Dati na siya may bahay dito. Sa Muzon hanggang sa magkaroon siya ng unit din sa Pagsibol. Yun. Tapos yun ang nag-engganyo sa amin na kumuha. Yun, kuha daw kami ng pabahay, yung sa ano, Pag-IBIG Housing Loan. Nung una, kasi hindi namin yun pinag-uusapan, yun nga, kasi ang plano ko, pagkatapos ng trabaho na mag-retire, uwi kami ng probinsya, doon kasi yung ano ko, sinabi ng asawa ko na pa, kuha tayo ng ano, ng bahay na lang dito kasi siyempre matagal pa para kung sa ganito lang na nag-upa lang tayo, mahirap. Bali, ano, yun nga, usapan nila, yun, hindi naman ano, malaki yung ano, madadown kasi nga parang low cost din, yun ang ano ko pagka din, low cost na pabahay. Tapos through Pag-IBIG nga housing loan. Kaya hindi na rin ako nag-object. Bali, nung pagpasok namin dito sa ano, O parang sa ano, biglang umano sa akin, oh, ang ganda pala nito. May taas, tapos maluwag. Parang ang laki ng pagkakaiba sa naupahan namin. Oo. Bali, ano siya, kakaiba. Kasi nga, di ba, may kulay, may yellow, may violet, may red, may ano, tapos iba-iba yung kulay. At saka iba-iba yung design. Sa ibang mga pabahay, isang ano lang, brown or white, ganun lang. Ito siya iba. Siyempre, may matatawag na akong sariling bahay. Yun. At saka nagustuhan ko rin. Yung kulay, yung design, yun. Bali, ngayon, ako ang nasa bahay. Yung asawa ko <laughs> ang trabaho. Kahit awkward, siyempre. Baliktad. Dapat ako ang nasa trabaho. Siya ang nasa dito. Kaya lang, napag-usapan namin to. Okay naman yung setup. Una siyang na-regular sa trabaho kaysa sa akin. Mas maganda yung trabaho niya kaysa sa akin. Ang trabaho niya ay housekeeping. Tapos naging utility supervisor. Dati sa ano siya eh, sa UMak pala, University ng Makati. Ngayon nasa Rockwell, tapos napunta ng NAIA, gano'n. Yung ano, yung trabaho niya, siyempre, sapat na rin. Minimum din. Sa akin, sa private kasi yung napuntahan ko yung sa ano, sa school. Ano lang ako doon, support staff, kahit ano, messenger, kung ano lang, ano ko sa gate, sa mga bata, nag-a-assist. Kung walang teacher, kami nag-a-assist. Yun, kaya lang, below minimum lang ang ano ko doon. Mas okay yung ano niya, yung job niya kaysa sa akin. Para sa akin kasi, pag bumalik pa ako sa trabaho, lugi, lugi ako. Kahit sa pamasahe pa lang, or kung parehas kami, lahat kami mangungupahan doon, mas malaki ang mga gastos namin, doble na. At saka, isa pa, walang mag-aasikaso sa bunso ko. Isa rin yung rason. Bali kasi, siyempre, pag lalaki kasi, iba yung ano niya, yung pag nasa bahay ka lang, maging ano, house husband, parang nakakababa ng ano, tingin o pagkalalaki mo siyempre. Na dapat ikaw ang provider, di po ba? Pero kalaunan, siyempre, mas mahirap. Alam na parang naintindihan ko rin na bilang asawa, bilang yung ilaw ng tahanan, katulad ng asawa ko, mas maano pala, nakakapagod, mas marami ang trabaho sa bahay.
Nung dumating yung JNF, nagkaroon sila ng mga programa. Yun. Bali, nung mag-ikot sila, tapos yun, nasabihan ako na pwede ka mag-attend. Dahil nga dito lang naman ako, <laughs> taong bahay lang naman ako. Ngayon, nag-umattend ako sa mga programa nila, sa mga seminar, hanggang sa, yun, nasali na rin ako sa mga samahan nila. Sa mga patins, bali naging isa ko sa mga facilitator. Kasi dati hindi naman ako sanay sa mga ganun, may mga samahan na ano. Tapos, yun nga, pagdating dito na nagkaroon ng mga samahan na ganun, tapos naging isa ko sa mga kasapi, tapos nag-attend ng mga ano, nakakaano, siyempre medyo awkward, hindi naman tayo sanay, wala tayong ano, self-confidence, wala, shy type kasi ako eh. Ayokong ano, gusto ko lang mga ano lang, mga kamatis ko lang, mga kapitbahay. Parang, iba kasi yung nasa isang grupo ka, tapos isa ka pa sa nangunguna. Tapos wala kang ganon sa mga communication, bali mababa yung ano mo. Tapos nung habang nagkakaroon ng mga programa, nakaka-attend ng mga seminar, parang nakaka-boost ng sarili mo. Ang baba ng self-esteem mo, ngayon medyo tumataas. Malaki ang impact, marami ang natututunan ko na. Yun, kasi nga, di ba, katulad ngayon, nasa, ano ako, sa chapel. Tapos ako ang napili nilang mamuno. Tapos na hindi ko naman alam, hindi naman ako taong simbahan eh. Kasi nangungupahan kami doon sa ilang taon, 2 dekada o isang dekada, hindi naman ako pala simba, hindi, kahit isang beses, hindi ako nagsisimba. Kasi nga, dahil nga sa oras, trabaho, ano lang, bahay. Nung mapunta kami dito, sa una, kakapagtaka, ba't napunta kami dito, tapos yun ang nahawakan ko.
Yun na, ito na ang ano ko, purpose, bakit kami napunta dito. Laking pasasalamat na meron pala purpose yung pag-iiba na napunta kami dito sa Pasinaya. Parang laking bonus, kontento na ako kung anong meron. Dito sa Pasinaya Homes kami ay komportable yung pamumuhay, maganda, masaya. Marami kang na-encounter na iba-ibang tao na magiging kaibigan mo. Tapos ang importante, dito sa Pasinaya, may matatawag kang sarili mong bahay.
Haligi ng tahanan ang magpapatayo sa atin sa bawat tuhod ng Diyos at magpapakita sa atin ang ilaw ng tahanan sa pinakamadilim na sulok ng ating mundo. Magpapaalala sa atin ng tagumpay, tagumpay na nagniningning, tagumpay, tagumpay na nagniningning.